Sino po ba yung pwedeng mag-assist sa akin?
Sorry sir, pero halagang 2 million pesos yung unit na ito. Tsaka sa itsura mo pa lang parang wala ka ng pangbayad eh. Wow, ang laki na ng commission pag nakabenta tayo ng condo unit. Nasa 200,000 na pala.
Wow! Mababayaran ko na yung mga utang ko nung nag-aaral pa ako.
Nagpapatawa ka ba? Ang mga baguhang katulad mo, malabong makabenta. Kung may makakabenta nun, ako yun.
Tao po, good morning.
Good morning, sir. Welcome po sa bagong design po namin ng condo unit.
Wow, napakaganda ng unit na ipinakita nyo. Sino po ba yung pwedeng mag-assist sa akin?
Sorry sir, pero halagang 2 million pesos yung unit na ito. Tsaka sa itsura mo pa lang parang wala ka ng pangbayad eh.
Salamat ma'am, pero baka pwede mo pa rin akong i-assist sa unit na to. Ay, teka lang, may sandwich sa lamesa, pwedeng makahingi?
Sir, teka lang kasi para lang yan sa mga kliyente na seryoso kausap. Tsaka isa pa, ayokong sayangin yung oras ko para sa pakikipag-usap sa inyo. Hoy Kylie, kausapin mo nga tong ka-level mo.
Good morning po ulit, sir. Ako na pong bahala sa inyo. At pwede na po kayong kumuha ng sandwich.
Ah, maraming salamat, miss.
Kylie, ano bang ginagawa mo?
Tinutulungan ko lang posibleng bumili ng unit natin.
Sigurado akong di bibilhin. Tignan mo naman, no? Kabisado ko na yung mga yan. Pupunta lang yan dito para makalibre ng pagkain.
Matulungin lang talaga ako. At isa pa, hindi ko hinuhusgahan ang isang tao base sa panlabas na anyo.
Good morning, mga miss.
Ayun, may kliyente na pumasok. Puntahan ko nga. Good morning, ma'am. Grabe, pormahan niyo pa lang po. Mukhang mayaman na talaga kayo.
Miss, napakaganda ang lugar na ito.
Ma'am, sa itsura niyo pa lang, sigurado kong kayang-kaya niyong maka-afford sa luxury condo unit na ito. Siya nga pala, ma'am, meron po kaming libreng merienda. Kukuhanan muna po kita.
Sige, miss, tamang-tama. Nagugutom na rin ako.
Okay, sir. Itour ko na po kayo.
Kylie, ang swerte ko sa client ko ngayon. Pakinggan mo tong payo ko sa'yo. Sa susunod, huwag mo nang sayangin yung oras mo sa mga mahihirap katulad nito, na hindi naman kayang bumili ng condo unit. Bahala ka na nga dyan.
Sorry, sir, pero may buyer na pala itong unit na to. Pero ganun pa man, masaya po akong itour kayo.
Maraming salamat, miss.
Okay, madam. Ano pong gusto niyong payment method? Or cash po ba or card?
Ah, miss, pwede ba akong magtanong?
Okay, sir.
Miss, bakit mo pa rin ako tinutulungan kahit alam mong hindi ko kayang bilhin ang unit na ito?
Likas na po sa akin ang pagiging matulungin. At isa pa, hindi ko hinuhusgahan ang isang tao base lang sa panlabas na anyo.
Ma'am, kailangan niyo po mag-down ng 1 million pesos.
Ha? 1 million? Saan ako kukuha ng 1 million?
Ha? Ma'am, ano pong ibig niyong sabihin?
Ah, miss, atin-atin lang to ha. Peke tong lahat ng mga sinusuot ko. Hindi talaga ako mayaman, miss. Yung merienda nyo lang ang habol ko.
Ha? Hindi po ako makapaniwala.
Oh, Miss Hart, kumusta? Bumili ba siya ng condo unit?
Ay hindi eh, yung libreng merienda lang pala yung habol niya.
Sorry, Miss Hart, sa narinig ko.
Ah, ako na lang ang bibili.
Totoo, sir. Hindi ako makapaniwala. Sige, ayusin ko na yung mga papeles.
Teka lang, ikaw yung bibili, saan ka naman kukuha ng pera?
Isa akong negosyante. Kung nagdamit man ako ng pangmahirap, nagpanggap lang ako. Para malaman ko talaga kung sino yung tunay na tutulong sa akin. Hindi yung tutulungan ako dahil sa pananamit ko. Ngayon, nahanap ko ng agent na tunay na matulungin.
Maraming salamat po, sir. Hindi po ako makapaniwala. Ikaw ang magbabago ng takbo ng buhay ko dahil sa pagbili mo ng condo unit at sa matatanggap kong commission. Miss Hart, makinig ka sa payo ko. Sa sunod, huwag mong husgahan ang isang tao base lang sa panlabas na anyo. Para sa susunod, ikaw naman makabenta ng condo unit.